Narinig mo na ba ang tungkol sa labindalawang apostol ni Jesus? Ang mga lalaking ito na nagmula sa iba't ibang pinagmulan at personalidad ay iniwan ang lahat ng kanilang ari-arian upang sundan ang kanilang guro at maging mga saksi ng buhay at muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Gayunpaman, ang kanilang paglalakbay ay hindi ligtas sa mga hamon. Hinarap nila ang iba't ibang uri ng pag-uusig at pagkamartir dahil sa kanilang pananampalataya, isinakripisyo nila ang kanilang mga buhay para sa pag-ibig kay Kristo. At ang hindi alam ng marami ay ang kanilang mga kamatayan ay hindi pangkaraniwan. At madalas nating nakikita ang mga ito bilang isang malaking misteryo hanggang sa araw na ito. Ngunit walang natatago magpakailanman at iyan ang dahilan kung bakit sa video na ito ating susuriin ang lahat ng mga detalye na nakatala sa Biblia, gayon din ang mga impormasyong inilahad ng simbahan at mga historya na tinatawag nating mga tradisyon tungkol sa malagim na pagtatapos ng labindalawang apostol ni Jesus na sigurado akong hindi mo pa nalalaman at malalaman mo lamang sa video na ito. Simulan natin kay Apostol Pedro na kilala bilang leader ng mga apostol ni Jesus. Bago naging isa sa mga pinakaprominenteng disipulo ni Jesus, si Pedro ay isang simpleng mangingisda sa dagat ng Galilea, kilala bilang Simon. Siya ay masipag na nagtatrabaho upang suportahan ang kanyang pamilya. Hindi alam na ang kanyang buhay ay malapit ng magbago ng radikal. Natagpuan ni Jesus si Simon sa kanyang pang-araw-araw na gawain at tinawag siya upang sumunod sa kanya. Humanga sa autoridad ni Jesus, iniwan ni Simon ang kanyang mga lambat at tinanggap ang bagong pangalan na Pedro na nangangahulugang bato. Sa mga sumunod na taon, nasaksihan ni Pedro ang mga himala, narinig ang mga aral na nagbabago ng buhay at naranasan ang mga malalapit na sandali kasama si Jesus. Gayunpaman, ang paglalakbay ni Pedro ay hindi naligtas sa mga pagsubok at pagsupsop. Pagkatapos ng pagpapako sa krus ni Jesus, naramdaman ni Pedro na tinatawag siya ng Espiritu Santo upang dalhin ang Ebanghelyo sa kabisera ng Imperyong Romano. Hindi ito magiging madaling gawain sapagkat ang Roma ay sentro ng kapangyarihang pampulitika at kultural ng sinaunang mundo, bukod pa sa pagiging tahanan ng maraming paganong kulto at ng naghaharing elite. Kahit na ganito, sinunod ni Pedro ang tawag ng Diyos, kasama ang dalawang iba pang apostol at nagtungo sa mahalagang lungsod na ito. Noong taon animnapu't apat pagkatapos ni Kristo, ang lungsod ng Roma ay nasunog ng isang napakalaking apoy.
Si Emperador Nero na nais maghanap ng pagbibintangan ay sinisi ang mga tagasunod ni Jesus para sa kakilakilabot na pangyayaring ito. Kaya isang walang awa na paghahanap sa mga Kristiyano ang inilunsad, kung saan si Pedro ay naging isa sa mga pangunahing biktima ng masaker na ito. Nang mahuli ng mga autoridad, si Pedro ay nilitis at hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng pagpapako sa krus, ang parehong parusa na dinanas ng kanyang minamahal na guro. Gayunpaman, sa huling kilos ng kababaang loob, nakiusap si Pedro na ipako siya ng patiwarik sapagkat hindi niya itinuturing ang sarili na karapat-dapat na mamatay sa parehong paraan tulad ng kanyang Panginoon. Pinagbigyan siya ng kanyang mga tagapagpahirap sa kahilingang ito at sa gayon, ang matapang na apostol ay ipinako sa isang pabaligtad na krus sa burol ng Batikano. Kung nagbigay pansin ka, mapapansin mong hindi mag-isa si Pedro nang pumunta siya sa Roma. Kaya sa gitna ng madugong pag-uusig na sinimulan ni Emperador Nero laban sa mga Kristiyano, ang dalawa pang apostol na kasama ni Pedro ay nakaranas din ng malagim na wakas. Sila ay sina Judas Tadeo at Simon ang Zelote. Si Judas Tadeo na tinatawag ding Lebeo Tadeus, anak ni Santiago, ay isa sa mga apostol na bihirang mabanggit sa mga ebanghelyo. Gayunpaman, ang kanyang ambag at pamana ay mahalaga para sa pagpapalaganap ng Kristyanismo. Gumanap si Judas Tadeo ng mahalagang papel sa pagpapalaganap ng ebanghelyo matapos ang kamatayan ni Jesus, lalo na sa mga rehiyon ng Mesopotamia at Persya, bago sumama kay Pedro sa Roma. Nang maglaon, nang si Pedro ay nanirahan sa Roma, si Judas Tadeo ay maaaring sumama sa kanya upang palakasin ang pamayanang Kristiyano sa kabisera ng imperyo. Tungkol sa kanyang malagim na wakas, nagkakaiba ang mga tradisyon ng Kristiyano sa mga detalye. Ang ilang mga mapagkukunan ay nagsasabing si Judas Tadeo ay pinatay ng mga batong ipinukol kasama si Simon ang Zelote. Ang iba pang mga kwento ay nagsasaad na siya ay pinatay ng mga palakol, isang malupit na paraan ng pagpatay noong panahong iyon. Si Simon naman, hindi tulad ni Judas Tadeo na unang nagbigay ng kanyang sarili sa pangangaral sa mga rehiyon ng Mesopotamia at Persya, ay walang mga ebidensya na siya ay nagtrabaho sa ibang mga lugar bago sumama kay Pedro sa Roma. Kaya pagkatapos ng pagpapako sa krus ni Jesus, ipinapahiwatig ng mga iskolar na sinundan ni Simon ang Zelote si Pedro sa kanyang misyon ng pagpapalaganap ng Ebanghelyo sa Roma, dala ang mensahe ng Ebanghelyo sa iba't ibang mga rehiyon. Ngunit sa kasamaang palad, ang kanyang huling kapalaran ay nauwi rin sa martiryo nang sila ay mahuli ng mga autoridad at hatulan ng kamatayan. Tingnan natin ngayon ang isa sa mga pinakakakatakot na kaso, ngunit may nakakagulat na wakas. Ang apostol na si Juan, kilala bilang ang minamahal na apostol, Si Juan, ang anak ni Zebedeo at kapatid ni Santiago, ay isa sa mga pinakamalapit na disipulo ni Jesus. Ang kanyang kwento ay kilala sa kanyang natatanging relasyon sa guro. Ang pagiging malapit na ito ay nagbigay kay Juan ng natatanging pananaw sa mga turo at pangyayari sa buhay ni Kristo. Gayunpaman, ang kapalaran ni Juan ay isang malaking misteryo, ngunit may sagot. Ayon sa tradisyon, siya ay dumanas ng iba't ibang pag-uusig, lalo na sa panahon ng paghahari ni Emperador Domitiano dahil sa pangangaral ng Ebanghelyo sa Efeso. Ang mga kwento ay nagsasabi na si Juan ay nahuli, pinahirapan at itinapon sa isang kaldero ng kumukulong langis sa himala. Iniligtas siya ng Diyos at hindi siya nasaktan. Dahil sa himalang ito, ang emperador ay nagdekreto ng pagkatapon ni Juan sa isla ng Patmos na nagsilbing bilangguan ng imperyo tulad ng nabanggit sa Biblia sa Apokalipsis Kapitulo isa, bersikulo siyam. Ako si Juan na inyong kapatid at kasama ninyo sa kapighatian, sa kaharian at sa pagtitiis ni Hesukristo ay nasa isla na tinatawag na Patmos dahil sa salita ng Diyos at sa patotoo ni Hesukristo. Tungkol sa wakas ng kanyang buhay, ang tradisyon ng Kristiyano ay nagsasabi na siya ay namatay ng natural na mga sanhi sa Efeso, sa Asia Minor, sa edad na siyamnapu't apat. Ang kanyang libingan nang binuksan ni Constantino para sa pagtatayo ay natagpuang walang laman na nagdagdag pa sa misteryo sa paligid ng minamahal na apostol na ito. Ngunit ang mga bagay ay maaaring maging mas malungkot para sa mga susunod na mga apostol at higit pa. Naisip mo na ba kung ano ang nangyari sa apostol na si Judas? Ang apostol na nagtaksil kay Jesus? Bueno, malapit na nating malaman. Andres, sa labindalawang apostol, si Andres ay madalas na inilalagay sa isang pangalawang papel na tatabunan ng mga pangunahing figura tulad nina Pedro at Juan. Gayunpaman, ang talambuhay ng disipulong ito ay naglalahad ng isang kwento ng malalim na debosyon kay Jesus at mahalagang kontribusyon sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Mula sa simula ng ministeryo ni Kristo, si Andres ay nagkaroon ng espesyal na ugnayan sa guro. Siya ang nagpakilala sa batang may limang tinapay at dalawang isda na naging instrumento sa pagganap ng himala ng pagpaparami ng pagkain. Ang kanyang kahalagahan ay makikita rin sa listahan ng mga apostol kung saan ang kanyang pangalan ay lumilitaw sa mga unang pwesto. Pagkatapos ng kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus, ipinagpatuloy ni Andres ang kanyang misyonaryong paglalakbay.
Dala ang mensahe ng Kristyanismo sa iba't ibang rehiyon, kabilang ang Eskosya at Gresya, kung saan tradisyonal na itinuturing siyang tagapagtatag ng simbahan sa Constantinople. Tulad ng iba pang mga apostol, ang pagtatapos ng buhay ni Andres ay minarkahan din ng martiryo. Ayon sa tradisyon ng Kristyanismo, siya ay ipinako sa krus sa Patras, Gresya, matapos dumaan sa marahas na pagpapahirap. Ngunit mayroong isang natatanging detalye sa kanyang pagkakapako sa krus. Si Andres ay ipinako sa isang krus na hugis X, na kalaunan ay makikilala bilang krus ni San Andres. Pinaniniwalaan na tulad ni Pedro, si Andres ay humiling na ipako sa ganitong paraan dahil itinuturing niyang hindi siya karapat-dapat na mamatay sa parehong paraan ng kanyang minamahal na guro. Ang kanyang mga labi ay natagpuan makalipas ang ilang siglo sa Eskosya kung saan ang bangkang nagdadala sa kanila ay di umano'y lumubog. Ngayon, tumungo tayo sa dalawang Santiago. Sa labindalawang pinili ni Jesus, may dalawang lalaki na may parehong pangalan, Santiago. Bagaman pareho silang pangalan, ang dalawang disipulong ito ay may magkakaibang pinagmulan, personalidad at kapalaran. Habang ang isa sa kanila ay isang simpleng mangingisda mula sa Galilea, ang isa naman ay isang maimpluwensyang lider sa unang iglesia. Magkasama, iniwan nila sa atin ang isang pamana ng sakripisyo at katapatan. Si Santiago, anak ni Zebedeo at kapatid ni Juan, ay isa sa mga unang tinawag ni Jesus na sumunod sa kanya. Kasama ang kanyang kapatid, iniwan nila ang kanilang mga lambat at sumunod sa tawag ng guro. Kilala rin siya bilang Santiago el Mayor, Santiago ang Matanda, upang ipagkaiba sa isa pang Santiago sa hanay ng mga apostol. Sa Jerusalem, ang Iglesia Kristiyana ay naharap sa lumalaking pagsalungat mula sa mga autoridad na Hudyo. Si Haring Herodes Agripa Primero, na nagnanais magbigay lugod sa mga pinuno ng relihiyon, ay nag-utos ng pagdakip sa ilang mga tagasunod ni Jesus. Si Santiago, anak ni Zebedeo, ay isa sa mga unang naaresto, Mga Gawa Kabanata labing dalawa, mga talata isa hanggang dalawa. Nang panahong iyon, idinilat ni Haring Herodes ang kanyang mga kamay upang pahirapan ang ilan sa mga kasapi ng iglesia. Pinatay niya sa pamamagitan ng tabak si Santiago na kapatid ni Juan. Samantala, si Santiago el Menor, Santiago ang Bata, anak ni Alfeo, ay kilala bilang lider ng unang iglesia sa Jerusalem. Siya ang may akda ng aklat ni Santiago sa Bagong Tipan at isang tagapagtanggol ng pananampalatayang Kristiyano. Ayon sa tradisyon, siya ay pinatay sa pamamagitan ng pagbato ng mga Pariseo sa Jerusalem. Mga bandang taon animnapu't dalawa.
Pagkatapos ni Kristo. At kung iniisip mo na nangyari na ang pinakamasama, huwag mag-alala sapagkat sa kasamaang palad hindi pa tayo tapos. Felipe e Bartolome. Nagsilang sa iba't ibang rehiyon ng Galilea, sina Felipe at Bartolome ay may mapagkumbabang pinagmulan, ngunit nagbahagi ng malalim na pananampalataya sa Diyos ng kanilang mga ninuno. Habang si Felipe ay naglalaan ng oras sa pangangalakal ng isda at butil, si Bartolome, na kilala rin bilang Natanael, ay isang masigasig na mag-aaral ng Torah, aktibong nakikibahagi sa buhay relihiyoso ng kanyang komunidad. Sa kabila ng kanilang mga tila pangkaraniwang buhay, kapwa sila ay naantig at nabago ng pagkikita kay Jesus. Si Felipe, matapos marinig ang mga ulat tungkol sa mga himala at turo ng pambihirang taong ito, ay iniwan ang lahat upang tanggapin ang imbitasyon ng Maestro na maging isa sa kanyang mga disipulo. Si Bartolome na unang nag-aalinlangan ay nabago ang buhay matapos ang kapani-paniwalang interbensyon ng kanyang kaibigang si Felipe na nagdala sa kanya kay Jesus. Pagkatapos ng pagpapako kay Jesus sa krus, ang mga disipulo ay inusig ng mga autoridad na Hudyo na napilitang mangalat sa buong mundo. Si Felipe ay nagpunta sa rehiyon ng Phrygia na ngayon ay bahagi ng Turkey, habang si Bartolome naman ay nagtungo sa Armenia, kapwa humaharap sa malalaking hamon sa kanilang misyon ng ebanghelisasyon. Sa kasamaang palad, ang mapangahas na pangangaral at matibay na katapatan ng dalawang apostol na ito kay Jesus ay nagpagalit sa mga lokal na lider relihiyoso na nakikita sila bilang mga banta sa kanilang sariling interes at kapangyarihan. Si Felipe ay nahuli, nilitis at hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng pagpapako sa krus na tumangging itakwil ang kanyang pananampalataya hanggang sa huli. Samantala, si Bartolome, matapos akusahan ng erehiya at kalapastanganan, ay sumailalim sa brutal na pagpapahirap, binuwis ang kanyang buhay dahil sa patotoo ng kanyang paniniwala kay Kristo. Mateo at Thomas, bago tinawag ni Jesus si Mateo na kilala rin bilang Levi, ay isang maniningil ng buwis sa lungsod ng Capernaum. Ang kanyang propesyon ay naglalagay sa kanya sa gilid ng lipunan dahil ang kanyang mga kababayan ay tinitingnan siya bilang isang makasalanan at isang traidor ng mga Hudyo. Ngunit nagbago ang lahat nang tawagin siya ni Jesus sa isang kilos ng biyaya at awa na sundan siya. Ang di inaasahang paanyayang ito ay nagbago sa buhay ng dating maniningil ng buwis.
na iniwan ang kanyang dating buhay upang maging isa sa mga tagasunod ng ating Panginoon. Sa mga sumunod na taon, sinamahan ni Mateo si Jesus, nasaksihan ang mga himala at natutunan ang kanyang mga aral. Ang kanyang pinakamatagal na kontribusyon ay ang nakasulat na tala ng kanyang patotoo na naging isa sa apat na ebanghelyo, isang pangunahing pundasyon ng Bagong Tipan. Ngunit pagkatapos ng pag-akyat ni Jesus, si Mateo ngayon ay may misyon na ipagpatuloy ang gawain ng guro ay nagsimula sa kanyang misyonaryong paglalakbay, dala ang mensahe ng kaligtasan sa iba't ibang rehiyon. Ipinangaral niya ang ebanghelyo sa mga lugar tulad ng Ethiopia at Persia, ngayon ay Iran, humaharap sa maraming hamon at hadlang sa kanyang dedikasyon sa dahilan ni Kristo. At sa gayon, ang kwento ni Mateo ay nagkaroon ng malungkot na wakas. Ayon sa mga tradisyon ng Kristiyano, siya ay pinahirapan sa lungsod ng Nadab sa Ethiopia habang nagdiriwang ng isang misa. Ang kanyang marahas ngunit maluwalhating kamatayan ay nagpatibay ng kanyang patotoo bilang isa sa mga unang apostol na nagbuwis ng kanyang buhay dahil sa kanyang pananampalataya kay Jesus. Samantalang si Tomas, na kilala rin bilang Didimo o Kambal, ay kilala sa kanyang likas na pag-aalinlangan at pagkamakatwiran. Orihinal na isang mangingisda sa Galilea, si Tomas ay nagkamit ng kaunting katanyagan sa mga ebanghelyo dahil sa kanyang pagiging tapat sa pagpapahayag ng kanyang mga pagdududa at pag-aatubiling maniwala sa mga pambihirang kaganapan. Nang ipako sa krus at muling nabuhay si Jesus, ipinahayag ni Tomas ang kanyang hindi paniniwala na nagsasabing maniniwala lamang siya kung personal niyang mahahawakan ang mga sugat ng Panginoon. Ang pangyayaring ito ay nagbigay sa kanya ng epitetong Tomas, ang hindi mapaniwalaan, isang marka na matagal na niyang dinala. Kaya't ang mga tradisyon ng Kristiyano ay nagsasabi na siya ay nasangkot sa mga misyon ng ebanghelisasyon, lalo na sa rehiyon ng India kung saan ipinangaral niya ang ebanghelyo. Sa kasamaang palad, ang katapusan ng paglalakbay ni Tomas ay minarkahan din ng pagpapakasakit. Ayon sa mga salaysay na ito, siya ay pinatay ng mga sibat sa lungsod ng Chennai sa India. At panghuli, narito tayo sa apostol na sa kasamaang palad ay nagkanulo kay Jesus nang hindi man lang nagdalawang isip, Judas Iscariotes. Bago maging isa sa mga tagasunod ni Kristo, si Judas Iscariotes ay isang karaniwang tao na nagmula sa bayan ng Keriot. Kaunti ang nalalaman tungkol sa kanyang naunang buhay, ngunit ang kanyang pagpili na mapabilang sa masinsinang grupo ng guro ay nagpapahiwatig na sa ilang punto siya rin ay tumugon sa tawag at nagbahagi ng parehong layunin tulad ng iba pang mga disipulo. Gayunpaman, mayroong isang bagay na nagbago sa puso ni Judas habang kasama niya si Jesus. Marahil ay dahil sa kawalan ng pag-asa tungkol sa inaasahang kaharian sa lupa na inaasam niya at ng iba pang mga apostol, o marahil ang mga motibong pinansyal at masasamang impluensya ang nagbaling ng kanyang pansin mula sa tunay na layunin ng kanyang guro. Ang trahedyang sandali na magtatakda sa pangalan ni Judas magpakailanman ay naganap sa huling hapunan. Ayon sa mga ulat sa Biblia, pumasok si Satanas sa kanyang puso na nag-udyok sa kanya na ipagkanulo si Jesus kapalit ng tatlumpung pirasong pilak. Si Judas ay nagbigay ng tanda sa mga pinuno ng relihiyon na si Jesus ang dapat hulihin sa pamamagitan ng isang halik. Pagkatapos ng kakilakilabot na pagkakanulo, ang buhay ni Judas ay bumagsak sa isang spiral ng trahedya. Mateo Kabanata dalawampu't pito, mga talata tatlo hanggang lima. Nang makita ni Judas na nagkanulo sa kanya na siya ay hinatulan, siya ay nagsisi at dinala ang tatlumpung pirasong pilak sa mga punong pari at sa matatanda na sinasabi, "Ako'y nagkasala na ipinagkanulo ang walang salang dugo." At sinabi nila, "Ano sa amin? Ikaw ang bahala diyan." At kanyang inihagis ang mga piraso ng pilak sa templo at umalis, at siya'y nagbigti. Ang kanyang kamatayan na naganap sa isang lugar na kilala bilang patlang ng dugo o patlang ng magpapalayok ay nagpapahiwatig hindi lamang ng simbolismo ng pagkakanulo, kundi pati na rin ng tensyon sa pagitan ng malayang kalooban ng tao at ng plano ng Diyos. Sa huli, ipinapakita ng Ebanghelyo na ang pagkakanulo ni Judas ay kinakailangan para sa katuparan ng misyon ni Jesus, bagamat hindi ito nag-aalis sa kanya ng pananagutan para sa kanyang mga pagpili. Gayunpaman, mahalagang kilalanin na kahit sa kanyang kakilakilabot na pagkakanulo, si Judas ay hindi lubusang nawalan ng pagkakataon ng pagmamahal at awa ng Diyos. Nang mapagtanto niya ang kanyang nagawa, sinubukan niyang ibalik ang mga piraso ng pilak, isang kilos na, bagamat hindi sapat, ay nagpapakita ng tunay na pagsisisi. Ngunit sa kasamaang palad, ang pagkakasala at kawalan ng pag-asa ay tinupok si Judas na nagdala sa kanya sa isang lalong trahedyang wakas. Ngunit tulad ni Judas, tayong lahat ay maaaring matukso at magkaroon ng posibilidad na lumihis mula sa tamang landas. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing babala na ang pagkakanulo at kasalanan ay may malalim na mga kahihinatnan. Ngunit gayon din bilang paalala na kahit sa harap ng pinakamalalang pagkakamali, Ang taus-pusong pagsisisi ay maaaring magbukas ng mga pinto sa pagtubos. Sa pamamagitan ng kanilang mga kamatayan, ipinakita ng mga tagasunod ni Kristo ang kanilang debosyon na nagpapakita na hindi sila nag-aalinlangan sa mga sakripisyo pagdating sa pagpapahayag ng katotohanan at pagtatatag ng kaharian ng Diyos sa lupa. Naway ating parangalan ang alaala ng mga matatapang na apostol na ito, pinalalakas ang ating sariling determinasyon na harapin ang mga hamon ng pananampalataya na may katiyakan na tayo ay pinangangalagaan ng biyaya at pag-ibig ng ating Panginoon. Naway pagpalain tayo ng Panginoon sapagkat patuloy siyang tumatawag ng mga tapat na alagad upang ang Ebanghelyo ay maipahayag hanggang sa dulo ng daigdig. Amen. Umaasa ako na ang nilalamang ito ay nakatulong sa iyong pananampalataya at sa iyong kaalamang Kristiyano. Inaanyayahan kita na i-click ang video na lumilitaw sa iyong screen upang patuloy kaming panoorin. Pagpalain ka ng Diyos, mga pagbati.